Good day mga ka-adventure! Another kapehan na naman ang na-discover namin dito sa Pampanga. Medyo kakaiba to mga ka-adventure dahil yung coffee shop ay located mismo sa bundok ng Arayat. As in literal na nasa bundok talaga ha. Kaya tara at samahan niyo kaming akyatin ang Kape Sinukuan at ma-experience natin magkape sa bundok Arayat. So dito tayo mag-i-start sa Barangay Gatchawin. Mula dito sa Barangay Gatchawin, dire-diretso lang yan. Pagdating sa Barangay Palinlang, doon tayo liliko sa kanan. So may mga ano naman yan eh, nakalagay dyan kung anong barangay na yung dinadaanan natin para may guide din sa mga gustong pumunta. So probinsya feels talaga. Konti lang ang sasakyan, tahimik ang lugar. So yung mga sanay sa city life, magandang lugar talaga to para maiba-iba naman na yung environment. Walang traffic. Sa mga gustong pumunta sa Kape Sinukuan, parang kailangan talaga may sarili kayong sasakyan. Kasi walang bumabiyahe papunta dun eh. Walang bumabiyaheng sasakyan. So kailangan talaga may sarili kang sasakyan, either motor or four wheels. Talagang sasadyain talaga siya. Hindi siya yung tipong may biyahe ng jeep or bus na madadaanan siya, hindi. Kasi nga, nasa bundok talaga siya as in. <laughs> Literal na bundok talaga. Actually, parte na siya ng Bundok Arayat. So, excited ako ma-experience magkape sa gitna ng bundok. <laughs> So, dito na tayo liliko sa kanan pagdating sa Barangay Palinlang. Dire-diretso lang yan. Antayin lang natin makarating sa Barangay Balite bago liliko ka ulit. So, dito sa... So, nung papunta kami sa Kape Sinukuan, may tanong ako sa sarili ko, sa isip ko, bakit Kape Sinukuan? Ano yung Sinukuan? So, nabanggit naman ni John na si Maria Sinukuan pala, yung kumbaga yung Mount Arayat, another name niya is Maria Sinukuan. So, ayun, nasagot yung tanong ko. At syempre, to the rescue na naman si paring Google dahil nag-research ako tungkol sa alamat ni Maria Sinukuan.
So, yun pala yun. Ayon sa alamat, may isang napakabait na diwata sa bundok Arayat. Siya si Mariang Sinukuan na may-ari ng bundok. Binibiyayaan niya ang mga tao ng mga prutas at iba pang likas na yaman. Isang araw, may nagtangkang magnakaw ng pagkain sa kanyang kagubatan. Ang sako na puno ng mga prutas na ninakaw ng mga tao ay naging bato. So ilang ulit inabuso ang kanyang kabaitan. Kaya siya ay nagalit at pinarusahan ang mga tao. Nagutom ang mga tao dahil wala na silang napapakinabangan na likas na yaman sa kagubatan. At mula noon, hindi na rin muli nagpakita si Mariang Sinukuan. So, yun pala ang alamat niya. Actually, isa pala siya dun sa tatlong Maria. Yung tatlong Maria kasi pala, si Maria Sinukuan, Maria Makiling, and Maria Cacao. Si Maria Sinukuan, syempre, dito nga sa Mount Arayat. Si Maria Makiling sa Mount Makiling ng Laguna. At si Maria Cacao sa Mount Lantoy ng Argao, Cebu. So, yun pala yun. At least may natutunan ako. Nakakatawa. Ngayon ko lang nalaman yun. <laughs> Tatlo pala yun. Naririnig ko lang lagi si Maria Makiling eh. May beshi pala siya. Tatlo. <laughs> Tatlo pala sila. So, ayun. Nakakatawa din palang maggala-gala. Kasi may matututunan ka talaga sa mga lugar na pinupuntahan mo. So, andito pa rin tayo. Biyahe pa din. Antayin lang natin makarating ng Barangay Baliti. Dito na tayo sa kanan. So, andito na tayo sa Barangay Baliti. Dito na tayo sa kanan. Sa pagliko mo sa kanan ng Barangay Baliti, dire-diretso na yan hanggang sa marating yung Rodriguez Nature Park. See, wala talagang dumadaan sa sasakyan. As in, talagang sasadyain mo talaga siya. So, sakto lang na gantong oras. Hapon yan eh, nung pumunta kami. Sakto lang talaga na ganyang oras kasi maliwanag pa. Makikita mo pa yung ganda ng bundok, ang ganda ng paligid. Tapos, sa gabi naman, makikita mo naman yung ganda ng yung coffee shop kasi marami siyang mga ilaw-ilaw. So pagpunta mo, magandang pumunta talaga hapon, padilim, para makita mo at the same time yung liwanag at saka yung madilim na. So, nandito na tayo sa Rodriguez Nature Park. Madali namang makita eh. Ang laki naman kasi ng gate. Hindi nyo malalampasan yan. So, park muna tayo. Hindi na namin pinanik. Masyadong matarik kung papanik namin sa sasakyan. Pero pwede. Ayan no, may kalsada naman siya. Kaya lang masyadong matarik. Mas gusto namin na ma-feel naman din yung hirap sa pag-akyat.
So, start na ng panikan. So, lakad-lakad, akyat-akyat. So, noong una, yan pa lang pagod na ako. Akala ko yan lang yung papanikin namin.
240 steps. Close up mo ah. Charm.
Yung pala, there's more.
240 steps.
<laughs> Ayan, no, pagdating dyan sa dulo, meron pa palang 240 steps. Yung pagod na pagod ka na, may papanikin ka pa palang 240 steps. Napapaisip ako dahil sa kape. Talaga lang. Pero syempre, adventure, exciting pa din.
240 steps.
So, another akyatan ulit.
Sa'yo kanina.
Sunugan ng fats.
Para tayo kumuha ng sakit sa katawan. <laughs>
Ang taas na ng naakyat namin. <laughs> So, pahinga muna kami dito. Buti meron siyang ano, no, rest area. Kapag gusto mo magpahinga muna. Inom muna tubig.
Tama pala, maganda umaga kahapon dito na tayo tapos ngayon ulit.
Pahinga muna para ano, makahinga-hinga muna ng konti kasi parang feeling ko ang taas pa ng aakyatin namin.
6:30.
Kaya iniisip ko, dapat maganda talaga yung madadatnan namin sa taas kasi ang hirap pumanik. <laughs> Pero syempre, enjoy pa rin.
Ah, meron pa ibang
Exciting pa din. Adventure nga eh.
ito shortcut.
Parang ang tagal namin nagpahinga, no? <laughs> Ayan, may mga umaakyat-akyat din na ibang tao. Marami rin namang napunta. Ayun, yung iba dumiretso, pero kami dito lumiko na sa kaliwa. Kung dumiretso kami, saglit na lang din yung naakyatin, pero dito kami dumaan para alam din namin yung ibang daan. Tsaka parang mas madali siya kasi hindi siya paakyat. As in trail na lang siya na lalakaran mo. Yung kanina, kung dumiretso kami, hagdan lang talaga siya. Ito, parang mas maganda to. So may view deck, pwede magpahinga at mag-picture-picture. Ayun, kita na yung hirap sa pag-akyat ko. <laughs> And eto na nga tayo sa tuktok. Hindi naman siya tuktok talaga, ibig sabihin. Andito na tayo sa mismong cafe. Pahinga lang muna kami saglit dito sa isang shed. Tapos, punta na kami dito sa cafe.
Yan, pagdating ng gabi, may mga ilaw yan. Kaya nga sabi ko, maganda talaga yung time ng pagpunta namin ng hapon, pahapon. So may liwanag pa, tapos diyan na kami aabutan ng dilim. As in, naisip ko lang, no, kung isipin mo parang nakakatakot, nasa gitna ka ng bundok, gabing-gabi, ang dilim. Pero hindi, as in, hindi siya talaga nakakatakot. Ayan, kita mo pa yung ganda ng lugar. Nag-picture-picture muna kami dyan. Hindi muna kami umorder. And enjoy muna namin yung view. Ayan, meron silang ano dyan, spot para sa picture taking. So, pagmasdan niyo muna yung ganda ng lugar, yung ganda ng view.
So ayan, nag-i-start ng dumilim. Kaya bukas na yung mga ilaw. At nag-start na rin kaming pumili ng mga o-orderin namin. Ang ganda ng lugar. Ayan, madilim na nga. Ang ganda talaga ng lugar. Sabi ko nga, pagbalik namin ng Arayat, balik ulit kami dyan. <laughs> Kahit na mahirap pumanik. Makakatulong naman yun pang tunaw ng taba. Ayan, madilim na siya. Hindi na masyadong kita yung view. At ayan, pauwi na rin nga kami. Hindi, kahit gabi na, madilim na, hindi naman nakakatakot. Yung, di ba, syempre, bumaba kami ng umakyat kami kanina ng hagdan, maliwanag pa. So ngayon, kung bababa kami, iisipin mo, hindi ba nakakatakot, bundok, tapos madilim? Hindi naman, nakita nyo, oh, ang dami ring ilaw. As in, hindi ka matatakot. So hanggang dito na lang ang video namin, mga ka-adventure. Please don't forget to hit like, comment, and subscribe.